Yo, yan, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? Welcome to my third vlog. Ayan, maganda, no? <laughs> Yan, dito po tayo ngayon sa Sitio Balaring. Yan, sa RJ Beach Resort. Yan, no? Ito. Yan. Andon po yan sa baba. Tapos yung sea breeze andon sa kabila. Tapos dito, diyan sumabit yung ano ba yan? Yung saranggula ni CJ doon, no, sa kabila. <laughs> Di ba? Ang ganda, no? Yan. Grabe yung mga dahon dito sa nung bagyo ito, nung Bernes. Na ambalos ng hangin dito ng todo eh. Alam mo talaga yo, dahil yung dahon, no, hanggang doon sa baba. Mula doon kanina, nakita nyo naman yun sa kuan ko. <coughs> Sa motovlog papunta dito, no. Yan. So mga busing, kita-kits na lang tayo dito. Magwo-walking lang ako mula dito papunta doon sa dulo, no. Tapos pabalik dito hanggang doon sa kuan, hanggang doon sa baba, no. Tapos babalik ako diyan sa baba, subukan kung makabili ng isda kay kuan, sa mga mangingisda diyan kung maka-timing tayo, okay? <coughs> Gumuguhit yung kuan, no, yung alon sa dagat, oh. Straight lang talaga, oh. <coughs> Yan, oh, may dadaan na bangka sa alon na yan, oh. Mangingisda na po yan. Yung iba umuwi na, oh. Maka-timing tayo, sana tayo, no. Tignan na lang natin mamaya, ah. Okay? Kita-kits mamaya mga busing, magwo-walking tayo, ha. Yan, tara na po, magsimula na tayo mag-walking. <laughs> Kahit na dito na lang pala, dito na lang ako mag-walking. Tapos hanggang doon lang sa babaan, tapos babalik ako pababa dyan. Para makagawa tayo ng kwan, ng video doon sa looban mamaya. Ang panibagong video doon sa loob ng RJ para makabili tayo ng isda. Yan. Good morning, Papa Lord. Maraming aso. <laughs> Tutoy. Diba? Ang ganda, no? Ang ganda. Para makita. Tutoy. Dali. Sunod ka mo, dali. <laughs> May isang aso dati ako dito na kwan eh. Naging kaibigan eh. Mula doon sa Sea Breeze. <coughs> Ayan. Ayan, shout out sa inyong lahat, no? Shout out sa si RJ Beach Resort. Ma'am Glay, ayan, shout out po. Magagamit ko din yan. <laughs> Alam mo na yan. Lalo pa sa December, Ma'am Glay, napakaganda nun. Yun yung gagamitin ko sa plaza. Oh, yeah, di ba? <laughs> Tutoy! <laughs> Dali, dali. Oh, bo, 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 bo. Oh, bo, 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 bo. Nakita naman kami. Dali, dali. Dali, dun, dali, dun. Dali, madto, to, to. Bati, way ako tinapay. <laughs> Ito yung mga naging kaibigan ko ng mga aso. Dali, dali, dali. Dali, dali, paano ta? Ito yung ano pinakain namin nila kuya dati, oh. <laughs> Tutoy! Itong dalawa na to, tapos umupo pa yan sila doon sa inupuan din namin. <laughs> Nakilala pa rin niya ako eh. Tagal na yun. Kalain mo anong buwan kami last na punta dito. May ata yun eh. Ah, ano ba yun? Oo. Dali, dali. <laughs> Kilala niya pa rin ako eh. Pinakain namin kasi yan habang nagkakape kami, binibigyan namin ng tinapay. Taga dito, dito yan sila galing oh. Sa Sea Breeze. Pero bumababa din yan sila doon sa kan. Ito mga taga Sea Breeze to eh. Ayan. Good morning! <laughs> Mga taga Sea Breeze yan. Bumababa din ito sila doon sa kan. Dali! Sa RJ. <laughs> Maraming tinapay itong nakain, no? Ito. <laughs> Ang ganda ng ano. Kaso hindi na buo yung bunga niya, oh. Puro dahon ng puso ng saging. <coughs> Masakit pa rin talaga yung tuhod ko eh. Hindi talaga nawawala kung may usok yung kanlaon, no. <coughs> Ay, hindi ko nadala cellphone ko. Andun sa bag. Ayan mo na.
Huh. Yes, tas punta. Panaw ah. <laughs> Yan oh, umuusok yung kanlaon oh. Bumuga na naman yan nung nakaraan eh. Sakit yung tuhod ko eh. <laughs> Nagpops yung alaga ko ah. <laughs> Yan. Sound trip sila kuan dyan ah. Sila busing ah. <laughs> Good morning. <laughs> Sound trip ah. <laughs> Ito galing bundok ng mga tubig oh. <laughs> Luklok ko tong aso na to eh. Inaantay pa ako. <laughs> Tinitignan niya pa ako eh. <laughs> Huh. Diba? <laughs> Sarap dito no. <laughs> Solo pa natin yung kalsada. <laughs> Pero unang plano ko doon talaga sa Dumangas sana. <laughs> Plano ko talaga sana sa Dumangas. Kaso sabi ko maaga pa naman. Kaya kuan na lang. <laughs> Pagdating ko sa Barotac, sabi ko magbabana na lang ako ah. Balaring na lang. <laughs> Dahil maganda yung panahon. <laughs> Kaya ayan, nandito tayo. <laughs> Inaantay ako. <laughs> Tago. <laughs> Pagod ah. Ay, dali rin. <laughs> Yung pati mo madto, balik. Mabalik na, dali. <laughs> Ayan, dito na tayo kanina. Sa Mars-like <laughs> na soil. <laughs> Ah, nalaglag na yung ano, yung kahoy na yan na may mahabang ugat. <laughs> Yung ugat niyan doon pa sa taas, oh. Nag-mudslide na. Nag-landslide na. Yan, touchdown tayo dito sa end. <laughs> Dali, mabalik na. Touchdown. Tik. Yan, tara na. Balik. Lagyan. <laughs> Hoy, lata ko. <laughs> Antayin mo ako. Niiwan mo ako eh. <laughs> Tara, dala na. Balik na. <laughs> Nagkaibigan pa ako. Ano ba yan? Na, may naging kasama pa ako. <laughs> Tara na. Diretso ah. Dali rin. <laughs> Dali. <laughs> Pagod. Ano, may mga isda oh. Pasok kaya tayo dyan. <laughs> Sa looban. Lakas ng tubig. Yung maagos doon. Bed of roses. Dali ah. Dali, dali. <laughs> Hey, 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 hey. Dali. Diretso ah. <laughs> Tamang-tama tong battery ko. Diretso. <laughs> Ayop. <laughs> Daming kalapati oh. <laughs> May sound. <laughs> Ganda ng kalapati nila ah. <laughs> Yan oh. Umaapaw lang yung tubig oh. Pero kanya na, libre yan. Galing yan sa kalikasan. Galing yan sa taas ng bundok na tubig. Huh. Huh. Ito, itong mga hose na to, mga tubo na to. Galing yan sa bukal. Libre po yan mga tubig nila dito. Bigay lang ni Inang Kalikasan yan. Huh. Yung maintenance lang, no? Yung mga naglilinis lang sa balon doon sa taas, yung binabayaran nila. Umbok ko, pugo. Huh. Tig 50 bawat bahay. Sila, ibali nagpapasahod sila ng tao na maglilinis doon sa taas ng balon na ginawa din nila sa bukal. Huh. Huh. <coughs> Iniwan ako ng kaibigan ko. <clears throat> Oh, yan oh. Tubig oh. Umaapaw lang. Libre kasi. Yan, drum lang yung kanila eh. Oh. Napakasarap dito ah. Sulong-sulo ko pa yung daan. Aso lang yung kasama ko. <laughs> Hinabol niya pa ako mula doon sa taas oh. <laughs> Naalala niya siguro yung motor ko. <laughs> Tapos doon din kami nag-umupo. Mula din kami dito, no? Sumama siya sa amin hanggang doon sa kabila. Tapos umupo din siya doon sa inupuan namin. <laughs> Kaya't nabusog siya ng tinapay. Pati yung mga tira na pandesal binigay ni kuya sa kanya eh. Dali, dali, saka di. Bago ang isa yan. Yan yung kaibigan natin, no. <laughs> Napagod oh. <laughs> Napagod siya, napagod. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Minute na yung katawan natin. Hanggang doon lang sa kabila mga busing. Tapos pag pabalik natin mamaya sa motor, hanggang doon na lang. Kumayaiksi lang muna para makagawa ko ng panibago doon papunta sa loob ng kan ng dali dali kamo dali ng RJ.
Yan, wala pang tao. <clears throat> Timing yan, mamaya pagbalik natin. <laughs> Dali. <laughs> Kinapoy ka, oh. Pagod ka, pagod. Dali. Napagod si Papi. <laughs> Napagod ka, oh. Ah, dali. <laughs> Dali, dali, tuto, sa dalagan. <laughs> Akyat baba ba naman? Dito akyat na naman. Basko angin ni kang Bernes. Gabi angin ni kang Bernes, ano? Baskog. Gabi mga dahon di, oh. Dulos angin din, oh. Ngayon manaog ko karo kanday ayan. Huh. Diretso ka nay. Huh. Eh. Kapoy ka doon. Pagod ka na, ah. Dali. Huh. Ako pagod na. <laughs> Akyatin eh. Kalain mo yan, oh. Ito. Dali. Inom ka mamaya ng tubig, ah. Ah, hindi rin ah. Huh. Hingal ah. Namago na naman yung katawan ko eh. Doon kasi sa bahay, nung maulan, ng halos 2 linggo, yung kuan lang yung pinagpapawisan ko eh. Yung gym equipment lang eh. Kaya hindi masyadong nakuan, nabanat yung katawan ko. Ha? Eh. Ha? Sabi. <laughs> Hingal kalabaw na naman tayo eh. Ha? Hanggang yan lang tayo sa baba mga busing ah. Huh. Huh. Grabe, nakakyat din. Huh. Sandali. Diretso muna tayo kunti. Pababa. Huh.
Grabe ah. Ah, ang pababa na. <laughs> Napagod ka? Dali. Diyan na boundary mo. Ah, sige, balik lang ako. Diyan ka lang. <laughs> Ayan. Pababa na. Oh. <laughs> Solve. Grabe. Grabe init ng kuan ko ah, mga hita ko ah. Oh. Hanggang doon ng boundary ng mga aso. Pero doon sa kabila wala siyang boundary. Kasi may mga aso na din dito eh. Iba na naman yung kuan, <laughs> yung may teritoryo. May-ari ng teritoryo. Hey! Diyan ka na. Diyan lang talaga, hanggang diyan lang yung boundary nila eh. Yan, hanggang dyan na tayo sa motor mga busing ah. At least na-enjoy nyo yung kapaligiran. <laughs> Tapos ay magpapahinga lang konti, tapos bababa. Bababa at eh, mag-video doon sa loob. <clears throat> Or sige, dyan lang. <clears throat> Oo, si Sebres nga pala. Balik tayo doon sa Sebres. Doon muna tayo gagawa ng video bago dito. Mag-i-ask lang tayo ng permission. <clears throat> Yan, hanggang dyan lang sa motor mga busing. <laughs> Tutoy! Dali. Bago to eh. Ang isa to eh. Yung itim na sa atin nandoon na. Magpapahinga na siguro yun. Yan. Hanggang dito na lang po mga busing ha. Maraming salamat po sa inyong lahat at eh, nakapagpapawis tayo. Papunta muna tayo doon sa Seabreeze. No? Magmumotor ako papunta doon. Tapos doon na tayo magkukover sa loob bago bumalik dito sa RJ. Okay? Hanggang dito na lang po. Ayan na. Yan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Love you all. Bye-bye.
<laughs> Against the lightning. Bye bye.